Hello guys, panibagong araw, panibagong video. Ako nga pala si Len Len, tsinelas ko yun na lang itawag niyo sa akin. Ngayong araw nga pala is hindi tayo makakapagtinda. Sobrang linis ng tulay ngayon. Eh kasi meron pong M M D A. Ayan po sila. Mula dun sa baba hanggang Pateros Bridge. Nakabantay po sila. Kaya umuwi na lang po ako. Hindi na po ako magtitinda ngayon. Masaklap man pero kailangan ganyan talaga. Hintayin ko na lang sila umalis. Kaya lang alas tres pa ng hapon sila aalis. Doon muna ako sa bahay namin. Magre-repack na lang kami ng mga ipit na papaninda mamayang hapon. Uuwi na lang ako kaysa magbantay sa kanila. Ganyan talaga dito sa bangketa. Minsan, pwede kang magtinda, minsan hindi. Pag wala sila, nakakapagtinda kami. Pero pag nandyan naman sila, hindi kami nakakapagtinda. Ganyan talaga to sa bangketa, hindi araw-araw nakakapagtinda kami. Sobrang linis na tulay, oh. Nakita niyo naman. Uuwi na lang ako para mag-repack nitong mga panindang ipit namin para hindi naman masayang yung oras namin. Ito nga pala yung mga tagli lima-limang pisong ipit na binibenta namin sa tulay. Mura lang to. Katulong ko nga pala si Jowa. Siya yung naglalagay sa plastic. Ako naman yung taga-stapler. Pero habang naglalagay siya sa plastic, nagkwentuhan kami niyan. Yung mga kahit ano na lang, yung nakakatawa para hindi rin boring. Tawa nga ako ng tawa dyan. Pag dalawa nga pala kami nagre-repack, mas mabilis kasi sobrang dami talaga niyang ipit na yan. Pag natapos yan, isang bilao yan. Inabot ko na sa kanya yung plastic. Siya yung tagalagay sa plastic. Ako yung taga-stapler. Niloloko nga ako niyan. Ganito daw yung dapat ipit. Dalawang ipit. Ayan, bagay naman daw. Uso daw yan sa mga K-pop. K-pop pangit. Charot lang. Pero tawang-tawa ako dyan kasi bata lang naman talaga nag-iipit ng ganyan. Pagdalaga siguro. Okay na din.
Pero nagpapatugtog siya dyan habang nagkukwentuhan kami. Maganda nga naman pag may sounds. Para mas ganahan siya mag ano, maglagay sa plastic. Pero mas malakas pa yung tawa ko dyan. Ganyan nga pala ginagawa namin pag wala kaming tinda o kaya pag hindi kami nagtitinda. Minsan, nagre-repack kami ng mga face mask o kaya naman nagre-repack ng mga ipit para hindi sayang yung oras namin. At least pag pwede na kami magtinda sa tulay, marami na kami ulit ititinda. Sa Baclaran ko nga pala binibili yan, yung mga paninda namin. Ayan, ito naman yung mga ipit. Apat na piraso yan. Limang piso lang. Mura lang benta namin. Kasi ayoko ng mahal. Gusto ko kasi lahat ng mga bata makakabili. Kasi mahirap din ang buhay ngayon. Okay na sa akin kahit trenta pesos lang yung tubo sa isang ano, sa isang balot. Pwede na yun. At least mabilis naman yan maubos. Pag mura kasi yung paninda mo, mas mabilis maubos. Ito naman, tatlo sampu. I-stapler ko pala yan ng ganyan. Kasi baka mahalo dun sa taglilima. Tatlo sampu benta namin yan. Kalahati rin ng tubo. Binili ko ng thirty-five. thirty-five din ang tubo. At ito yung pinakamahirap, yung Sanrio. Bibilangan pa kasi namin yan. fifty pieces ang laman sa isang plastic. five pesos din po yan. Mabili din po yan sa mga estudyante. Lalo na dun sa tulay kasi dun dumadaan yung mga estudyante. Yung Sanrio po namin is may mga plain black na ano, Sanrio. Tapos yung iba naman po, mga assorted color na. Kasi may bumibili ng assorted din, meron ding pure black. At least meron silang choices. Naman po, yung anak ko yung pinagre-repack ko niyan. Kaya lang, hindi na binibilang. Sobra-sobra yung nilalagay. Pero mala- malaki din naman po tubo sa Sanrio, kalahati rin po. Yung isang balot, bibili mo ng one hundred. Napapalabas yun ng three hundred pesos. O, diba? Magbibilang ka lang. Tiyaga-tiyaga lang yan sa pagbilang.
Lahat naman ng bagay na pagtsatsagaan, basta masipag ka, makakamit mo din lahat ng pangarap mo sa buhay. Hindi naman kasi instant yung buhay ngayon. Kailangan talaga magsikap ka. Kailangan talaga lahat ng paraan para kumita, gawin mo. Basta, basta hindi ba masama, basta ba legal. Doon lang tayo sa legal, mga katsinelas. Ayan nga, ang sunod na naming nire-repack is yung mga assorted na colors na Sanrio. fifty pieces din po laman niya sa isang plastic. At ayan na nga, tapos na nga po namin lahat. Salamat po pala ng marami sa panonood ng videos ko. Sana po lagi niyo pong panoorin yung videos ko para makita niyo po lahat ng mga tinitinda namin sa bangketa. Pa-like and share and subscribe na rin po. God bless po. Thank you po. Ayan po, pinaplastic na po namin kasi mamayang hapon wala ng M M D A, alas tres. Ibibenta na po namin yan. Thank you po.